Hi mga kamanay, mga kamanoy, mga kakumariels. Ayan, good afternoon, good evening, good morning all over the world. Ayan mga kamanay, mai-share lang ako sa inyo. Kung gusto nyo palang maganda tingnan or bago tingnan na naman ang inyong mga tokador, kahit ito'y luma na ang inyong tokador, pwede nyo itong mapalitan ng cover or ano ito, wallpaper. Pwede rin siya sa furniture. Itong mga ano na ito, wallpaper. Ito ang nabili ko mga kamanay ito.
Wow.
Ayan. Ang kanyang kulay is like tawag nito. Para siyang ano, tiles. Ito ang gusto ko napiling kulay para ipalit ko dito sa mga tokador. Ito mga kamanay. Ito nga pala ang dating kulay ng aking tokador mga kamanay. Kulay siya na medyo malabo nga, medyo dark siya. So, ayan, pati ang talagang original na kulay ng aking tokador na yan ay ganyan. Talagang lumang-luma na siya, kaya ayan, inalis ko na rin nga ang kabilang pintuan ng aking tokador para naman malinisan ko mamaya at para malagyan ko na. Ito nga palang wallpaper na nabili ko mga kamanay, hindi lang siya pang wallpaper talaga, pwede rin siya sa mga furniture. Mas maganda pa nga yan ang pandikit mo mga kamanay sa mga furniture. Sobrang dikit ng wallpaper na yan. Kaya kung gusto nyo talagang magmukhang bago at mukhang malinis ang inyong mga tokador or any furniture na gusto nyong palitan mga kamanay, bumili lang kayo sa halagang 575 yan mga kamanay. Kayang-kaya ng inyong bulsa. Mura na at hindi siya kamahalan mga kamanay. Kaya ayan ang naisipan ko, bumili talaga ako niyan para mapalitan. Yun nga ang nagustuhan kong kulay, kulay tiles, para magmukha siyang maaliwalas sa loob ng kwarto. Kasi ayan, tignan nyo yung kulay na una kong nailagay is dark brown yan mga kamanay. Kaya yan, tinanggal ko na rin talaga, pinalitan ko na, almost 1 year na rin kasi yan mga kamanay. Kaya ayan, naisipan kong pinalitan dahil marami akong oras ngayon, kaya medyo naglinis-linis at yan nga, naisipan kong palitan dahil medyo nagtuklap-tuklap na rin siya mga kamanay. Kaya ayan, kayang-kaya nyong bilhin yan mga kamanay, ang wallpaper na yan, na hindi lang sa wallpaper. Ayan, pati na rin sa mga gamit na gusto nyo. Ayan mga kamanay.
Ganon din nga mga kamanay itong aking side table dito sa tabi ng kama ko. Tinanggalan ko na rin siya para mapalitan ko rin siya ng ng ibang kulay na pangdikit. Ayan mga kamanay, tignan nyo mabuti ang side table ko na yan. Talagang lumang tingnan na siya. Lumang-luma na yung original na kulay niya. Ganyan talaga, kahoy kasi yan eh, furniture na kahoy. Kaya ayan mga kamanay, tinanggalan ko na talaga rin siya. O, di ba? Ganyan talaga yung kulay niya. Kaya ayan, papalitan na natin siya. Kaya para-paraan lang mga kamanay kung anong maisip na paraan para magmukhang bago naman tingnan ang inyong mga gamit. Linisin at palitan ng ibang kulay na naman na wallpaper. Ayan, kinuha ko na nga mga kamanay para simulan ko ng dikitan ang aking side table at maya-maya yung tokador.
Jeran, o ayan nga mga kamanay, oh, nagmukhang bago na siya tingnan at mukhang maaliwalas pa sa loob ng kwarto, maaliwalas siyang tingnan. Natapos ko na siyang pagkitan lahat, oh, ayan, pinalitan ko na pati itong aking side table. Ayan, napakalinis tingnan. Ganon din itong patungan ng aking TV. Ayan mga kamanay, pinalitan ko na rin siya, oh. Pero maganda yung kulay ng aking tokador na yan na patungan ng TV. Pero nilagyan ko pa rin ng ibabaw dahil nga maganda siya.
Oh, diba mga kamanay? Ayan, oh. Maganda siyang tingnan. Mukhang bago na at mukhang maaliwalas na sa loob ng kwarto. Di gaya dati na kulay dark siya, dark brown. O ngayon, yan, ang ipinalit ko is medyo light siya, katumbas ng kulay ng tiles. O, di ba? Oh. Ayan mga kamanay, thank you for watching. Bukas na naman.